Another day, another mini vlog na naman tayo mga kamatis. Kaya for today's video, magluluto naman ako ng ginisang sardinas. Oh, hindi ka kumakain nito, rich kid ka kasi, charing! At dito nga sa kawali, nagpainit lang ako ng konting mantika. Una ko na nga inilagay itong sibuyas. Hihintayin ko lang na maging aromatic yan. At after nga niyan, isusunod ko na din tong bawang. Hahalu-haluin ko lang yan hanggang sa maging translucent. At after nga niyan, ilalagay ko na nga itong isang latang sardinas. At nung mailagay ko na nga itong sardinas, bali hihintayin lang natin yan na magisa. At habang nagluluto nga ako, naalala ko bigla yung kuya ko dahil nung mga bata pa kami parang siya yung may pinakapaborito sa ganitong luto. At nung nandito pa nga siya sa Pilipinas, mas madalas din siya magluto nito. Pero ngayon, nasa Taiwan na siya, nagtatrabaho kasi siya ron. Ewan ko kung kumakain pa siya nito. Uy, naglagay na nga rin pala ako dito ng konting seasoning granules at eto, nag-scrambled na din naman ako ng dalawang pirasong itlog at ihahalo ko nga dito sa iginigisa kong sardinas. Yung mga ganitong ulam nga yung isa sa mga gustong-gusto naming inuulam ni Daddy tuwing umaga. At kung hindi ka pa nga nakakatikim ng ganitong klaseng ulam o kaya naman ay kumakain ka pero namimiss mo nga yung mga ganitong luto dahil bukod sa mura na, sure naman ako na masarap to. Aba naman, rich kid ka kung hindi ka kumakain nito. Charing! Meron naman din talagang iba na hindi kumakain nito kaya pasintabi po sa mga hindi kumakain ng sardinas. At sa mga oras nga na yan, luto na din naman tong ginisang sardinas ko. Masarap din talaga sa luto na to yung maraming itlog at dahil dalawa nga lang kami ni Daddy, isang sardinas at dalawang itlog nga lang yung niluto ko ngayon. Kaya't ano pang hinihintay nyo mga kamatis, tara, kain na tayo. Thank you Lord for the foods. At hanggang dito na nga lang muna pala ang mini vlog ko. Kung bago ka nga lang sa page ko, paki-like, share and follow na din. At see you sa next mini vlog ko. Ayun lang. Salamat! Charing!